Good morning, idol. Ito naman ginagawa natin. Nagtatanim tayo ng mga sili. Yan na. Hindi ko na binidyo ng pagtanim. Ayan na. Buhay na sila. Oh. Bilis nilang mamulaklak, oh. Ayan, ang daming sili, idol. Palibot yan, oh. Yan ang ating pinagkakabala naman. Pakonti-konti. Ayan, ang dami na nga, oh. Tapos ang liit niya pa. Ang dami niya ng bunga. Masagana yata ang mga anong lupa, oh. Ang liit niya pa. Ayan, babaguhin natin naman itong kangkong. Hanggang doon, idol, oh, babaguhan naman. Ayan, yung lahat kong ibabago naman ngayon. Ayan, tatanggalin ko na lahat kasi lahat ng wala na, mga matanda na. Ayan, babaguhin naman. Dito natapos ko na. Nakatanim na ako ng okra. Ayan. Mga okra, idol. Ayan. Mga bago naman natanim, ito naman pinagkabalan natin. Kaso lang hindi ko lang binibidyo kasi parang ayan, mga pichay. Ito babaguhin ko naman kasi may pwede na. Ayan. Magagandang sili natin, oh. Namumunga sila kahit maliliit pa. Ayan. Oh, di ba? Yung mga bunga na. Mga panibagong mga tanim naman. Okra, sili. Ayan, dito nagpunla naman ako, idol, ng talong. Ayan, mga talong yan, punla. Bisil. Ayan na ang ating pinagkabala ngayon. Yan, ang dami nating laurel. Ayan, sangkap yan, idol, oh. Marami tayong sangkap. At ito naman ang, yan ang ating mga ano, sa timba lang na mga kakapal na ng ano, luya. Oh. Dapat natin tanim sa paso lang. Nasa ano ito, third floor. Ito, may kamyas tayo ditong tinanim. Ang kapal na, oh. Yan ang kamyas, idol. Ang kapal na ng kamyas. Tapos yung tinanim kong papaya dyan sa, yan, paso. Oh. Hanggang doon yun, ano na siya. Mga, yan, ang haba, pinaikot ko dyan. Tapos hanggang doon. Ayun ang papayang yan. Yan ang puno. Oh, hanggang doon. Oh. Ayan, may bunga yan. May hinog na nga naman, oh. Ayan, idol, ang hinog ng papaya. Pwede na mamaya naman. Tapos dito magkukuha tayo mamaya ng kalamansi. Ayan. <clears throat> Ayan, lalo na. Kaya palibot tayo ng halaman, pati dyan sa labas, oh, pati may tumubo na naman mga lubi-lubi. Yung pinutol kong punong kahoy, yung nakakaalam lang nito, yung sa Bicol yata. Lubi-lubi.